Sa UP, nagbabayad pa po kami ng tuition. Ngayon po, ni piso, walang binabayaran ang estudyante sa lahat ng state colleges and universities sa nationwide. Zero, wala pong binabayaran. Pangasinan State University, Tarlac State University, kahit ano po yan, wala pong binabayaran sa panahon lamang ng Duterte Legacy. At hindi lang po yan sa mga national colleges and universities. Kasama rin po yan ang mga local colleges and universities so long as they are accredited by the CHED. At nais ko rin pong pasalamatan ang ating butihing Congressman Eric Olivares dahil kasama po siya sa nag-aproba ng National ID Law at ng Free Tertiary Education Act. Palakpakan po natin si Congressman Eric Olivares. So hindi ko na po ito papahabaan. Kaya po nating makipagdebate kahit kanino. Kahit pagsama-samahin natin yung mga naging accomplishments ng nakaraang administrasyon at yung iba pang administrasyon, napakarami pong nagawa ng Duterte administration at hindi po yan mawawala at hindi po yan kahit burahin ng kahit anong paninira sa ating pamahalaan. Alam po natin yan at ipaglalaban po natin.